Nara.
Ah, nara yan! Nara itong naputol na to. Wow! Ang lakas ni Egay. So kaya wala pang pinapayagan ngayon kasi hindi pa nalinis tong mga kwan, mga nakabalandrang mga kahoy sa trail.
Nandito ako ngayon sa Palaui Island para mag-trekking. Sarado pa etong trail at ako yung unang magtitrek pagkatapos ng hagupit ni Bagyong Egay. Maraming puno ang nabuwal dahil kay Bagyong Egay.
Wow. So nara din po to.
Hindi po. Hindi na ganyan. Ito yung...
Pinapayagan na po bang pumunta dito o hindi pa?
Kayo lang po yung mula sa nagbagyong Egay. Ito po yung daanan. Kayo po yung unang pumunta sa falls po.
Bakit po? May mga natumbang kahoy po ba?
Oh, meron sir.
Ah, pwedeng madaan natin mga natumbang kahoy.
Uh, opo. Uh, saka may malaking baging pa na makikita natin mamaya sa daanan ng falls.
Okay, sige tara.
Ganyan po itsura yung balete sir.
Ah, wow, ang ganda. May mga ahas ba dito?
Meron sir.
May makikita tayo?
Ay, wala sir. Ito po yung mga forest crab natin. Oh, forest crab sir. Bahay ng forest crab. Uh, pwedeng ulamin yan. Ang luto po niyan ay ginataan o iba pa. Masarap po yan.
Parang yung crab din sa Batanes.
Oo sir.
Anong tawag din sa crab na yan?
Uh, forest crab.
Okay. Pwede mo ba kumuha ng isa?
Ay malalim sir.
Ah, malalim. Ano itsura?
Malalim.
Ayun.
Parang
Ay, wala yata.
kwan sir, uh, kulay gray ay brown.
So eto yung epekto ni Bagyong Egay. Maraming natumbang mga puno. So maraming nakabalandra sa trail.
Mga sanga, ganoon sir.
Oo.
Bali.
Ano po to, sir?
Ito po yung pinakamatandang baging dito sa island po. Parang puno po yung itsura niya. Ito po.
So mga one hundred years na to.
Oh.
Wow! Ang daming ibon din.
Oh.
So eto yung pinakamatandang baging dito sa Palaui Island. Tignan nyo naman, no. Ang taba na at ang laki. Ito yung pinakamatandang baging. So itong kulay blue na to na hose, galing to sa falls na pupuntahan po natin.
Galing sa falls po yung tubig niya.
So,
Uh, pagkukunan ng tubig sa baba at ng mga gamit ng C R, ganon. Galing sa falls po ito. Ganon din sir, na epekto ng Egay din sir.
ah,
Nara din yan sir.
Nara. Ito rin, nabuwal din to kay Egay. Ah, hindi. Dati na yan, okay.
Habang nagtitrek papuntang waterfalls ay maraming sanga at mga punong naputol. Ito ay dahil sa hagupit ni Bagyong Egay.
Maganda yung trail dito sa Palaui Island. Forested. At nakaka-relax yung mga huni ng ibon habang nagtitrek. Sobrang na-miss ko ang trekking at masaya ako na nakapag-trekking ako dito sa Palaui Island kahit na ten to fifteen minutes lamang papunta sa waterfalls.
Ayan na yun.
Yan na po, sir.
Ah, ito na yung waterfalls. Ah, maliit lang siya.
Yes, sir. Nakahati na yung tubig kasi may hose tayo sa bandang taas. Kaya konti na lang yung tubig natin.
So sa isang waterfalls, mga kwan, mga ilang minuto po yung akyatan doon.
Ay trail na, sir, papuntang waterfall.
Oo, doon sa isa.
Mas malayo yun, sir, mga thirty minutes.
Ah, thirty minutes. Pero patag din gaya nito.
Oo, sir. Mas makon yung daanan doon, sir. Tapos yung daanan may hanging bridge na madadaanan.
Ah, may hanging bridge!
Hindi ganito yung ini-imagine kong waterfalls na mapupuntahan ko. Pero may mas maganda pa raw na waterfalls. thirty minutes away raw ito. Pero nagmamadali kasi ako. Sumaglit lang talaga ako dito sa Palaui Island para makapagkonting trekking at island hopping. Balak kong bumalik dito balang araw. Masaya naman ako sa scenery habang nagtitrek.
Pwede po bang mag-trekking dito sa buong punta?
Oo, sir. Pwede po. Uh, trail po ng Leonardo's Trail. Uh, paglabas mo ng trail sa kabundukan, papunta kang view deck. Maganda po yung tanawin doon. Sa, makikita po yung buong katubigan natin sa bandang baba at saka yung mga beach. Pwedeng picturean po, magandang memory pag maalala nyo sa Palaui Island adventure.
Protected landscape and seascape po.
Tapos doon sa isang trail naman, yung madadaanan natin yung waterfalls at hanging bridge.
Uh, Punta Verde po yung daungan ng bangka natin. Tapos may guide po tayo. thirty minutes po yung papuntang falls ng Baratubot Falls. Madaanan po yung hanging bridge natin.
Gaano kahaba po yung hanging bridge?
Uh, mga twenty-five meters po.
Ah. Bakit po may hanging bridge?
Kasi may maliit na kwan ng tubig, sir. Ma bakawan kasi malalim po yung tubig niya.
Hmm.
Kaya may ginawang hanging bridge po.
Okay. Sige, susubukan ko yun pagbalik ko na lang kung sakali.
Pwede palang mag-trekking sa buong Palaui Island. Hindi kasi ako nag-research papunta dito. Basta na lang pumunta ako dito at ang balak ko, mag-island hopping lang. Pero sobrang nagustuhan ko yung trail. Kaya tiyak, babalik at babalik ako dito sa Palaui Island at magti-trekking dito. Pupuntahan ko ang kanilang mga pamosong falls at ang kanilang magandang trail daw. Excited na ako kasi maliban sa magandang trail, sa mga ridges na dadaanan ay makikita yung magagandang beach ng Palaui Island. Excited na akong babalik dito. Mula dito sa Palaui Island, ako si Sherbien Dacalanio, ang inyong manlalakbay.